To this video idol is magluluto tayo ng ginataang kasag to sa amin ni alimasag. Ayan. Sa puso. Puso ng saging. Ito ang gata natin. Yan ang gata natin. At magic sarap. And then, okra. Tapos may dahon tayo talbos. Puro lahat is sa palengke galing to. Binili. Tapos saluyot. Yan ang ating recipe for the day. Magluluto tayo nito. Ginataan. Ayan, at magpiprito ako ng isda. Piprito ako ng isda. So, lilinisan ko muna ito at patay na to sila lahat dahil nilagay ko sa ref, sa freezer. So, i-prepare ko na muna to sila lahat. Tanggalan natin ating kutsilyo. Tanggalan na natin ng tali dahil hindi na kailangan yung tali dahil ano na to sila. Patay na, hindi na sila buhay. Maliliit lang pero babae at asog. <laughs> Halos babae ang ano, babae at tumboy. <laughs> Babae at tumboy, bakla pala yun. Babae, tumboy, bakla. Pero may lalaki din. Kaya ito is maano lang to pag inulam. Ma matagal tayong kain. Pero gusto kong kumain ng ginataan. So, ito maggagata tayo. Ginataan, magka-million views tayo sa alimasag. Uh, kasag sa amin ang tawag nito eh. Hindi ko alam sa inyo kung ano, i-comment nyo na lang dyan sa baba kung ano ang tawag sa inyo. Sa amin is kasag. Kasag, kasag. Oh. Meron pa bang may tali? Yun.
Bali, ano ito? one hundred. Naghanap ako ng malalaki is wala namang malalaki, puro lang maliliit. So, wala. Sa kagustuhan natin kumain is kailangan natin bumili kahit maliit. Dahil masarap ito sa ginataang puso. Huwag na nating bibiakin dahil ano naman, uh, hindi siya malaki. Oo. Tama kalakihan. So, huwag na nating bibiakin. Maliliit lang naman. Pero mga babae ang karamihan sa kanila. Pag babae is matataba. Kaunting lalaki. Aray ko. Nang, na ano pa. Yan natin tubig. Okay. Thank you, thank you for watching. Abangan nyo na lang ang aking pagluluto.